Hello, good morning mga kamukbang. Magluluto pa ako ngayon ng ano, lutong pangmahirap lang. Ayan o. Okra. Maglalaga ako ng okra. Tapos talbos ng kamote. At saka magpiprito ako ng isda at saka talong. Ayan, sindihan natin. So, mantika. Ayan po, maglalagay tayo ng mantika. Unahin natin pagprito yung talong. Kamukbang, ayan na po. Ilalagay ko na. Yun. Magluluto po ang inyong lingkod ng isang simpleng luto. Lutong probinsyano, pangmahirap lamang. Pero napakasarap naman. Ayan po. Hintayin na po natin maluto. Kamukbang, luto na po yung ating ano, nilagang okra. Ayan. Natatagisan po yung lingkod ng mantika, pero ayos lang po yun. Sa yung salad na talbos ng kamuting bago. Ayan. Ang isda, malapit na.
Go.
Luto na po ang ating pritong isda. Tanggalin na natin. Yun. Tapos, ang susunod natin ay talong. Ayan po, isusunod natin ang talong. Miminor natin ang apoy. Yan. Nangangaway. Ayan na. Luto na po yung una. Pangalawa naman. Ayan na. Mga kamukbang, ayan, luto na po. Kakain na tayo. Luto na. Yum, yum, yum. Yehey! Luto ng ating piniritong talong. Ayan, napakasarap dito. Ne, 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 ne. Ayan, luto na ang ating luto. Ang ating niluto na piniritong torsilyo. At meron tayong ano lang to, yung pinakuluang ano, talbos ng kamote. Tapos piniritong talong. Saka ito yung ating okra. At saka yung ating sausawan na kamatis na may bagoong, tapos may ano to, sili na may sibuyas din. Kain tayo, mag-pray muna tayo. Okay, salamat po Panginoon sa pagkain ngayon dito sa aming pagkainan. Marami-rami pong salamat. Tara, kain na tayo mga kamukbang. Ayan.
Lutong pangmahirap. Pero napakasarap. Ayan. Ito ang ating okra. Ayan po, mga ka-okra. Sarap. Sarap! Sarap. Ito po ang ating talong. Ang ating piniritong isda. Sarap! Malutong. Tapos ang ating kamatis. Stop na. Isa. Sarap na. Sarap ng talbos. Na may sibuyas, isawsawan. Saka si
Ang takaw mo naman. Naubos mo ang pagkain, di mo ako tinirhan. Ano ba yan?
Sarap!
Wala nang natira.
Sarap! Magsaging pa po tayo, mga kaibigan. Ito ang ating saging. Tubig. Ayos.
Ay, salamat po, Panginoon, sa grasya. Napakasarap ng luto. Lutong pangmahirap lang po, pero napakasarap naman. Marami pong salamat, mga kamukbang.